Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Gemini para sa Abril 30, 2025. Sa petsang ito ng Abril 30, ang enerhiya sa paligid mo bilang isang Gemini ay kumikislap na tila bituin sa gabi, punong posibilidad, kislap ng inspirasyon, at sigla ng komunikasyon. Ang mga bituin at ang kalikasan ng araw ay nagtutulak sa iyong likas na kakayahang makipag-ugnayan at bumighani ng mga tao sa paligid mo. Ang bawat salita na iyong bibigkasin ngayon ay may kapangyarihang baguhin ang direksyon ng isang pag-uusap, magbigay linaw sa isang gusot, o magsimula ng isang ugnayang puno ng pangako. Ang araw na ito ay tila ginawa upang ikaw ay magsalita, magpahayag, at magningning sa gitna ng mga pakikipag-ugnayan. Kung may ideya kang matagal nang kinikimkim, ngayon ang tamang oras upang ito ay ihayag sa iba. Sa pagbukas ng iyong bibig, magbubukas din ang mga puso ng mga nakikinig. Habang dumadaloy ang araw, mararamdaman mo ang kakaibang dinamismo sa iyong personalidad. May mga sandaling tila hati ang iyong kalooban, na para bang humihila sa iyo ang dalawang magkaibang damdamin o layunin. Ngunit huwag kang mag-alala, sapagkat ang ganitong uri ng dualidad ay bahagi ng iyong pagiging isang tunay na Gemini. Isa ito sa iyong mga kalakasan, ang kakayahang makita ang maraming panig ng isang sitwasyon, at ang pagiging bukas sa pagbabago ng pananaw. Ang pagyakap sa kabuuan ng iyong pagkatao, kabilang na ang iyong kalituhan at pagdududa, ay magbubukas ng mas malalim na pag-unawa sa iyong sarili. Sa bawat sandaling pinipili mong kilalanin ang bawat bahagi mo, nagiging mas matatag ka sa pagharap sa mga susunod na hakbang ng buhay mo. Sa mga pakikipag-usap mo ngayon, may mga di inaasahang pahayag na maaaring magbunyag ng mga lihim o magbigay linaw sa mga bagay na dati mong hindi maintindihan. Ang mga pag-uusap na ito ay maaaring magbukas ng mga bagong pananaw o magdulot ng emosyonal na paglaya. Huwag matakot na magsalita ng totoo, lalo na kung ang iyong damdamin ay matagal mo nang itinatago. Ito ang panahon para palayain ang sarili mula sa bigat ng mga salitang hindi nasasabi. Sa liwanag ng araw na ito, makabubuting maging tapat hindi lamang sa iba kundi lalo na sa iyong sarili. Ngunit habang ikaw ay abala sa pakikipag-ugnayan, may posibilidad din na may mga damdaming pagkayamot o pagkainip na unti-unting sumisiklab sa iyong loob. Maaaring dumating ito sa mga pagkakataong hindi mo agad makuha ang iyong nais, o kapag nararamdaman mong hindi ka sapat na nauunawaan ng mga tao sa paligid mo.
Sa ganitong mga pagkakataon, huminga ng malalim at subukang tanungin ang iyong sarili, ano ba ang tunay kong kailangan sa sandaling ito? Ang simpleng tanong na ito ay maaaring magdala sa iyo sa kalmadong estado ng isip, kung saan mas magiging malinaw ang iyong mga kilos at pananalita. Kapag naproseso mo ng maayos ang iyong damdamin, mas epektibong lalabas ang iyong taglay na alindog at katalinuhan, na siyang magiging susi upang makabuo ng mga makabuluhang koneksyon. Ang araw na ito ay nagbibigay paalala na lahat ng bagay na kinakailangan mo upang umunlad ay nasa loob mo na. Hindi mo kailangan ng labis na pagpapapansin o patunay mula sa iba. Ang kumpiyansa sa sarili ay likas na sa iyo, at ngayon ay tamang panahon upang ito'y buuin pa. Kung may pangarap kang pinanghahawakan, ang daigdig ay tila nakikiayon sa iyo ngayon. Maging bukas sa mga senyales na dumarating, isang simpleng usapan, isang bagong koneksyon, o isang ideyang tila biglang sumagi sa isip. Ang mga ito ay hindi basta-basta lamang, kundi maaaring mga pahiwatig mula sa universo na tinutulungan kang makarating sa iyong layunin. Ang maswerteng kulay para sa araw na ito ay dilaw, simbolo ng talino, sigla, at komunikasyon. Ang mga numero na magdadala ng swerte sa iyo ay 15, 21, at 36. Subukang gawin ang isang maswerteng gawain na magpapalakas sa iyong pakikipag-ugnayan, gaya ng pagsulat ng tula, liham, o kahit simpleng pagbati sa isang matagal nang kaibigan. Minsan, sa maliit na hakbang nagsisimula ang malalaking pagbabago sa buhay. Sa pagsapit ng hapon hanggang gabi, mararamdaman mo ang unti-unting pagbagal ng enerhiya. Hindi ito nangangahulugang nawawala ang sigla, bagkus, ito ay paanyaya na balikan ang lahat ng nangyari ngayong araw. Maglaan ng oras upang magmuni-muni. Ano ang mga salitang lumabas sa iyong bibig na tila nagbukas ng pintuan sa bagong pag-asa? Ano ang mga damdaming lumitaw na dapat mong bigyang pansin? Sa katahimikan ng gabi, ang iyong puso ay inaanyayahang makinig sa sarili nitong tinig. Huwag itong baliwalain. Ang pinakamahalagang aral ngayong araw ay ito, ang tunay na kapangyarihan ay matatagpuan sa tamang paggamit ng iyong boses, sa katapatan ng iyong damdamin, at sa pagkilala sa iyong sariling dualidad. Ang lahat ng ito ay bahagi ng iyong pagiging isang ganap na nilalang, isang Gemini na laging handang matuto, magmahal, at magbago. Maging bukas sa enerhiya ng pag-uusap, ng paglalim ng relasyon, at ng pagkilala sa sarili. Ito ang araw na magbibigay liwanag sa maraming aspeto ng iyong pagkatao. Sa pagtatapos ng araw, yakapin mo ang katahimikan na dumarating pagkatapos ng maraming pakikipag-usap at paglalakbay ng isip. Huwag mong maliitin ang kapangyarihan ng mga simpleng sandali ng pagmumuni-muni. Dito mo matutuklasan ang mga aral ng araw. Dito mo mararamdaman ang lalim ng iyong damdamin. Dito mo mapagtatanto na sa kabila ng lahat ng dualidad, ikaw ay buo at iyon ay sapat na. Magtapos ang araw na may pasasalamat sa sarili. Ipagdiwang ang iyong karunungan, ang iyong tinig, at ang iyong puso. Ang lahat ng ginawa mo ngayong araw ay may kahulugan.
At bukas, isa na namang pahina ang bubuksan, ngunit ngayong gabi, hayaan mong ang iyong kaluluwa ay magpahinga sa ilalim ng liwanag ng sariling kamalayan. Patuloy kang magtiwala sa iyong landas, Gemini. Ang mundo ay nakikinig sa iyo. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maaari kayong mag-subscribe sa aming channel na Daily Prayer, kung saan nag-a-upload kami ng pang-araw-araw na Catholic Gospel Readings, Reflections, at Daily Rosary Reading para sa lahat ng misteryo ng araw. Tulungan ninyo kaming buuin ang community na ito at mag-subscribe na. Ang link ay nasa description box. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.